Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Sa umaga pong ito ay napakamaulan po dito sa amin. Simula kanina pa ng madaling araw hanggang kaninang umaga alas 6. At ngayon ay umuulan pa rin. Ang amin pong ibabahagi sa inyo ngayon ay patungkol po sa aming mga sisiw. At dahil po winalay na po namin sila sa kanilang nanay dahil po meron problemang nangyayari sa kanila. At tumubo na nga po pala ang Madre de Agua na naitanim ko nung nakaraang buwan. Yan po, at nagkakaroon na po ng mga dahon ang kanilang mga tangkay. Ito po ay maganda at marami-rami sila. At pag lumaki sila, marami nang pakain sa ating mga alaga. Palalakihin lang po ng konti ang mga dahon at pagkatapos ay itatransfer na po sila sa lupa na kanilang paglalagyan. Para pag lumaki na po sila ay marami na tayong papakain po dito sa ating mga alaga dito sa ating backyard farm. At ayan po, nakikita nyo ang manok na yan. Yan po yung inahin ng mga sisiw namin na iniwalay namin. Nung kahapon ay kakapakawala ko pa lang sa kanya. Kasi po may procedure din po na dapat ginagawa pagka winalay yung inahin manok sa kanyang mga sisiw ay kailangan pong paliguan bago po sila pakawalan ulit. Para po makalimutan nila yung kanyang mga sisiw. Siguro po talagang hindi siya magaling mag-alaga. Ewan po namin, siguro sa susunod po titignan po namin ulit pag nangitlog siya kung magiging okay na po yung kanyang pag-handle sa kanyang mga sisiw. Pero sa ngayon po, hindi po maganda kaya po tinanggal namin siya sa kanyang mga sisiw. At kung nakaabot naman po kayo sa bahagi ng video na ito, kami po ay hihiling sa inyo na pasubscribe po ng aming channel upang lumago pa po ang channel namin na ito at makatulong din po sa iba. Pati na rin po ang mga like, comment, and share dahil mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At ito po ang nangyari sa mga sisiw kaya po nagdesisyon kami na ihiwalay na sa kanilang nanay. Nakita nyo po, tanggal-tanggal na yung mga balahibo nung mga sisiw niya. Kasi po ay tinutuka-tuka niya po itong mga sisiw niya. Di po namin alam kung bakit. Ang sabi naman po ng iba, baka po na sisikipan sa kulungan. Pero malaki naman po yung kulungan nila. At Ang sabi naman po nung iba, mas maganda daw kung nasa lupa. Pero po kasi ngayon sa panahon po dito sa amin, ay maulan nga po palagi, ay ang anim na sisiw na po na yan ay baka wala pong matira kung ilalagay namin sa lupa. Kaya po umaasa kami na mabuhay itong anim na ito para panimula po ng pagpapadami namin ng mga native chicken. Ayan po, tinubuan na sila ng buntot. Pero yung nasa gilid nila ay nakalbo po yung mga sa gilid ng kanilang tiyan kasi nga po yung kakatuka ng kanilang nanay. Ayan po, masisigla naman sila kahit papano. Di ko nga po mai-focus yung pagbibideo sa kanila dahil nadidistract sila kung makita nila ako, kaya sa malayo lang ako kumukuha. Ayan, para makuhanan ko lang sila, sinom ko na lang para makita nyo po. Yan po ang mga sisiw namin na sana ay makasurvive sila na wala na ang kanilang nanay. Pero meron pa po kaming isang inahin na native doon na naglilimlim. Pero di namin sigurado kung mapipisa niya yung kanyang mga itlog. Kaya hindi namin sigurado kung madadagdagan pa po ang mga sisiw na ito. At dito na po nagtatapos ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood. Salamat po at paalam po sa inyo.